Meron akong regalo sa kanila at sabi nila, ibibigay daw muna nila sa inyo. Okay. Yan.
Ay.
Ngayon ko lang po na ano, ganito, humawak ng pera. <laughs> Sa hirap po namin na dinanas po.
Ngayon kuya, sumama ako dito, ate. Anong pangalan mo kuya?
Darwin po.
Kuya Darwin, ikaw ate? Ate Perdelisa, sumama ako dito sa dalawa niyong anak. Sila po yung nakita ko dati doon na kumakain na walang ulam. So, binalikan ko sila para bigyan ng uh, uh, mga pagkain dahil maraming naantig sa mga nakapanood. Sobrang maraming natat sa kanilang dalawang magkapatid dahil napakababait nila. Napakaswerte niyo, mabait itong dalawang anak niyo. Dahil dyan, meron akong regalo sa kanila at sabi nila, ibibigay daw muna nila sa inyo. Okay. Ano yung regalo mo? Yan.
Ay.
Gagamitin niyo yan sa pamilya niyo, ha?
Salamat daw kay mama.
Sa pag-aaral, ate. Yung pera na yan.
Salamat po.
Walang ano man. Mag-aaral kayo na mabuti, ha? Balang araw, makakatapos kayo. Matulungan niyo yung magulang niyo. Mahal na mahal kayo ng magulang niyo. Alam kong mahirap ang buhay, pero uh, kuya, lumabang kayo, ha? Ate, alam ko, mahirapan ka sa buhay, pero huwag kayong mawawalan ng pag-asa. May mga anak kayo. Lalaban kayo sa hirap ng buhay para makaahon kayo, ha? Ay, kaya ngayon, nandito ako para tumulong. Ako lang yung naging daan para tulungan din kayo. Dahil may mga nakapanood na naantig ang kwento nila, ang buhay nila. Ma'am, sir, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Sa pamilyang ito, sa magkapatid na ito. Ito po, dinala ko na po yung mga pinadala nyo sa akin para ibigay sa kanila at makatulong sa kanilang pag-aaral, sa kanilang pamilya.
Ako po'y nagpapasalamat sa mga tumulong po sa amin, sa mga anak ko. Ito po ay pang ano po talaga sa kanila po. Ngayon ko lang po na ano, ganito, humawak ng pera. <laughs> Sa hirap po namin na dinanas po. Ngayon lang po kami nakaraan ng ganito. <laughs> Naawa rin po ako sa mga anak ko. Kaya sabi ko kahit anong hirap, talagang anuhin namin po. Pagsisikapin namin na makatapos sila.
Mag-aaral kayo mabuti, ha? Balang araw, matutulungan niyo rin pamilya niyo, magulang niyo, mga kapatid niyo.
Ang buhay talagang mahirap pero kailangan natin lumaban.
Maraming salamat po sa tumulong, lalo lalo sa inyo rin po. Mga ano, pati sa mga tumutulong po sa mga bata. Kahit alam po na nakikita lang po ng ibang tao. Salamat. Nandiyan po rin kayo. Handa tumulong po. Yun lang.
Yan po, maraming maraming salamat po. Nakapagbigay tayo ng tulong sa mag, uh, pamilyang ito. So, sa mga tumulong, hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat po. Diyos na po ang bahalang magbalik po sa inyong kabutihan. Dahil may natulungan po kayong pamilya na nangangailangan. Matanong ko mga nga pala sa inyo, ate kuya, kaninong bahay po ito?
Ito pong bahay na po, pinatira lang po sa amin din eh.
Saan ba kayo dati nakatira?
Kami po dati sa Bukol po, sa maliit na tinitira namin po doon. Ako'y po'y nag-aaral po yung aking daycare dito sa teacher. Ako'y po'y naghanap ng matitira namin na yung maano po yung mga bata.
Mm, para malapit.
Opo, kasi malayo po ang lakarin pag pumapasok po.
So, mm, dito sa lugar niyo dito sa probinsya na to, anong mga pinagkakakitaan niyo dito? O kuya?
Yan lang po, yung halimbawa yung meron gandang tumulong po, nagbibigay po sa amin. Yun lang po, eh, minsan, nag-iikot-ikot po ako para may kahit papaano, may maside lang po kahit papaano sa trabaho.
Mm. Ibig sabihin, wala talaga kayong regular na trabaho. Kung kailan kayo tatawagan ng magtatrabaho, saka lang kayo babayaran, yun lang yung magiging trabaho nyo.
Bago lang po kasi po kami dito eh.
Ah.
Kaya di po ako halos kilala pa po.
Kaya po,
Eh, basta, laban lang tayo sa hirap ng buhay, ha? Itong naibigay namin sa inyo, pinagtulong-tulungan namin yan ng mga nakapanood, mga sponsor natin, gamitin nyo yan sa tama.
Opo.
Ha? So, may mga pagkain na kayo dito, grocery, bigas, siyempre, ang paborito nila, ang Chicken Joy.
Mm.
Ha?
makatikim sila ng
Hmm. Gusto ko maging masaya kayo.
Opo.
Alam ko, umiyak kayo dahil sa sobrang saya yan eh.
Opo.
Oo. thirty thousand pesos po lahat yan.
Oh.
Binigay namin sa inyo, ha? Kayo na pong bahala dyan.
Maraming salamat po kay Kuya Jun po at maraming salamat din po sa nagbigay sa amin ng tulong at God bless na lang po sa inyo.
Hmm.
Maraming maraming salamat po. May pambili na po kami ng ulam.
Ayan, may pera na kayo ngayon. Ano naman gagawin niyo sa pera niyo?
Yan po, yung pag ano po nila ng mga pangarap nila magkaroon ng bagong sapatos.
Tama yan. So, yung ibang pangangailangan ng mga bata, bilihin niyo ha, te.
Opo. Basag po yung cellphone po namin eh.
Ah, wala kayong cellphone na ginagamit, be.
Oo, ano po, ayan po.
Ikaw, wala kang cellphone? Ah, patingin nga ako ng cellphone mo.
Basag sa lobat
Ayun sabi.
Ay, ito yung cellphone mo.
po.
Ito yung cellphone nilang pamilya na pinagtsatsagaan. Kaso, lobat na lagi.
Opo.
Tsaka yung, ano, basag na talaga.
Basag na po. Hindi na.